Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Pina-contempt na naman si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa muli niyang pagharap sa Senado. Nanatili kasing mailap o matipid sa pagsagot si Guo sa mga tanong tungkol sa kanyang pagkatao at tungkol sa kanyang pag-alis sa bansa. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Sino ba talaga ang tumulong kay Alice Guo para makaalis sa Pilipinas? Pahirapang pigain ang sagot mula kay Guo nang humarap siya sa Senado. Ang sabi ni Guo, umalis sila sa Maynila sakay ng yate kasama sina Sheila at Wesley Guo. May kasama sila sa biyahe na dayuhang mula sa Asia. Wala raw silang cellphone noon. Lumipat sila sa barko na nasa apat na araw naglayag at lumipat sa mas maliit na bangka patungong Malaysia. Libre raw ang biyahe at giit ni Guo, wala siyang sinuhulan para makalabas ng bansa. Pero nang tanungin ng mga senador kung kanino nagmula ang yate,
Sino nag-facilitate na magamit nyo yung yate?
Madam Chair, gustong-gusto ko pong sabihin pero hindi ko po masabi po sa public po.
O, isulat mo sa papel.
Natatakot po talaga ako.
Miss Alice, nauubos na yung pasensya namin dito.
Opo, sa, opo, sa, sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot po ako talaga.
Isulat nyo.
Gustong-gusto ko po talaga i-discuss pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di sa, gustong-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikong ka na, ha? Nakakagigil ka na.
ang pangalang isinulat ni Alice Guo sa papel, di ipinakita sa media pero sabi ng mga senador,
Itong taong sinulat mo, holder ng limang passport to. Why did he or she felicitate your escape?
Baka nagigilty na rin po siya. Sa nangyayari po ngayon sa akin.
Ito bang ah, pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo to? Ito ba yung nagtatangka sa buhay mo?
Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly pero meron din po ako nabalitaan na uh, Sen, um, I refuse to answer po for my safety po.
Ah, ano yung mga narinig mo?
Tumakas ka ba o itinakas ka?
Uh, Sen, uh, siya po nag-initiate po pero along the way po, along the way po, hindi po kami magkasama.
So itinakas ka niya.
Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito?
Ah, uh, Sen, wala po akong amo.
Okay. So, ito, ikaw ang big boss ng lahat.
Ikaw ang big boss ng lahat ng Pogo sa
Hindi rin,
Tama.
Bamban?
hindi rin po ako big boss ng Bamban.
pag-amin mismo ni Guo, Hulyo siya nang makaalis pa Malaysia, kaya tingin ng mga senador, malabong nasa Pilipinas si Guo para panumpaan ang kanyang kontra sa laysay sa reklamong qualified human trafficking sa harap ng notary public na si Attorney Elmer Galicia.
Tinatanong lang kita, Miss Alice. Kilala mo ba si Attorney Galicia?
Sen, kausapin ko lang po saglit yung council po.
My God.
Allow me, Your Honor, to to claim the confidentiality of the executive summa, executive session.
Ang executive session po, gaya ng sinabi na ah, kanina, ay may kinalaman sa national security and uh, public safety. Eh, yung usapin ba na kung kilala kayo o hindi ni Mayor Alice, wala pong kinalaman doon sa pagkaalam ko.
Nasa pagdinig din si Sheila Guo na unang inakalang kapatid ni Alice. Bagamat hindi raw sila tunay na magkapatid, itinuturing daw na ama ni Sheila ang ama ni Alice. Giit din ni Guo na kaibigan lang niya si Sual Pangasinan Mayor Liseldo Calugay na ipinasabpina ng Senado matapos muling hindi makadalo sa Senate hearing. Nagtungo G M A Integrated News sa munisipyo ng Sual para makuha ang kanyang panig pero hindi raw siya pumapasok dahil sa dengue.
Magkaibigan po kami. Sen, hindi ko po siya boyfriend.
Okay.
Naungkat din ang matagal nang tinatanong kay Guo tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Ang pagkakapareho ng fingerprints niya sa isang Guo Hua Ping batay sa investigasyon ng N B I.
For your own sake at uh, para sa kabatiran ng aming komite, just one last time on this very simple fundamental question. Ikaw ba si Guo Huaping?
Ah, Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at um, may kaso na po sa akin sinampa, sasagutin ko po sa korte po.
The Senate has a right to know. Sino bang kausap namin? Yung talagang totoong taong akala namin or ibang tao?
Madam Chair, ako po si Alice Guo.
Napatunayan na po namin eh na hindi kayo si Alice Guo. Kayo ay totoong si Guo Huaping. Hindi lang ang komite ang umabot sa ganyang conclusion, ang N B I mismo at ang isa pang ahensya.
Marami pang tanong ang hindi sinagot ni Guo.
Ang tanong ko po ay, meron kang monitor sa harap mo, kita mo yung page ng passport. Kayo ba yan sa photo na yan? I'm not asking yung pangalan nyo.
Madam Chair, meron pong pending case po sa akin po. Ah, lahat po ng
You answer!
Paulit-ulit na in-invoke ang kanyang right against self-incrimination at iginiit na may banta sa kanyang buhay kaya di niya masagot ang mga tanong.
Madam Chair, that, that answer is uh, unacceptable.
Pagkatapos mo kaming bastusin, gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo.
Oh, matagal mo na kami binobola rito.
Miss Alice, pinaalalahanan kita, you never raised security concerns to, to the committee before. Nito na lamang na aresto ka na at ibinalik dito.
Pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin? Doon po ako nag-
Let's take...
Kaya sa ikalawang pagkakataon, cited in contempt ang dating alkalde.
Uh, hindi ko pa nga na... I move to cite Guo Huaping, also known as Alice Guo, in contempt of the Senate. You will remain in the custody of the Senate Until the conclusion of this committee's inquiry or until you finally recognize the authority of this body and grant even a semblance of respect for the laws of this country. The committee will coordinate with any court.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
The President.
Sa gitna ng mga batikos sa kanyang inasal sa budget hearing ng Kamara, iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi siya spoiled brat.
Alam ng taong bayan na hindi ako bratinela o spoiled brat dahil kilala nila ako simula nung ako ay nasa Davao pa, simula nung ako ay mayor pa, hanggang naging vice president ako.
Tingin ni Duterte, hindi lang daw sanay ang mga mambabatas na hindi nakukuha mga gusto nilang sagot. Naniniwala naman daw si Duterte na may kapangyarihan ng Kongreso na suriin ang budget proposal ng Office of the Vice President o O V P. Kaya may paliwanag daw sa website at social media accounts ng O V P kung para saan ang hinihingi nilang budget.
Ang ginawa ko lang ay sinabi ko, i-forgo namin yung question and answer na parte ng budget hearing. Unang-una dahil nakikita namin na ginagamit siya ng ibang mga miyembro, iilan na mga miyembro ng Kongreso para umatake sa akin.
Ayon kay House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative France Castro, dapat itigil ni Duterte ang drama at ipaliwanag sa Kamara kung paano ginastos ang one hundred twenty-five million pesos na confidential funds sa loob lang ng labing isang araw noong twenty twenty-two. Hamon din ni House Deputy Majority Leader Jude Acidre sa bise, dumalo sa budget hearing ngayong araw at doon magpaliwanag sa ngalan ng transparency at accountability.
Pinaghahandaan na ng Department of Justice ang posibleng paghiling ng Amerika na i-extradite doon si Pastor Apollo Quiboloy para harapin din ang mga kaso niya roon. Ang ilang dating miyembro naman ng Kingdom of Jesus Christ nananawagan sa mga otoridad na iligtas sana ang mga minor de edad na nasa poder pa rin ng K O J C. May unang balita si Salima Refran.
Ngayong hawak na ng mga otoridad si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy,
You have the right to remain
tiniyak ng Justice Secretary na walang halong politika ang pagpapaharap sa kanya sa justice system ng Pilipinas.
Ang uh, aking maging instruction sa prosecution, prepare all the evidence so we can ask for continuous trial para matapos kagad yung kaso na kailangan litisin. And uh, we would like the Supreme Court, pag nangyari yan, na huwag pumayag na magkaroon ng dilatory tactics.
Pagkatapos pa raw ng mga kaso niya dito, sakalang tatalakayin ang posibleng paghingi sa kanya ng Amerika.
We expect the U S to file an extradition Request uh, very soon, since he's already in custody. So, and remember, we have a treaty with the U S and uh, it's part of the law of the land. We will have to, to play it out well. We have to study it properly so that we know what to do.
Naharap sa sexual trafficking of minors, fraud, conspiracy, bulk cash smuggling at money laundering sa Amerika ang leader ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C. Habang may mga kaso na siyang qualified human trafficking, child abuse at sexual abuse dito sa Pilipinas. May freeze orders na rin ang Pilipinas at Amerika sa mga bank account, properties at iba pang ari-arian ni Quiboloy.
Tandaan nyo ha, ang kaso sa Amerika tsaka kaso rito, halos pareho lang ang mga binitawan ng iba't ibang klaseng testigo. Hindi naman yan pare-pareho. Uh, iba-ibang buhay niyan, pero isang reklamo nila, iisa.
Nakaangkla ang mga kaso sa Pilipinas sa reklamo ni alias Amanda, ang menor de edad noon na dinala umano mula Pasig papuntang Davao City na pinagsamantalahan umano ni Quiboloy. Masaya man sa kanyang pagkakaaresto, patuloy umano siyang hinaharas online ayon sa kanyang abogado. Dagdag nito, mailap man, tila nakakahabol na ang hustisya. Naghahanda na raw sila sa pagharap kay Quiboloy at iba pang kapwa-akusado sa korte. Pinag-aaralang ilagay siya sa Witness Protection Program ng Justice Department. Sa Amerika, kinatuwa rin ng mga biktima at dating workers ng K O J C ang pagkakaaresto kay Quiboloy at iba pang akusado. Pero panawagan nila.
Kami po ay nananawagan, umaapila po kami sa inyo na mag, magpadala po kayo ng tulong. I-rescue po sana ng ating mga P N P yung mga nandoon pa sa loob ng, ng quarters ni Quiboloy, lalong-lalo na yung mga minors po.
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Ngayong hawak na ng Philippine National Police si Pastor Apollo Quiboloy, kanino nga ba mapupunta ang sampung milyong pisong reward? Noong Hulyo, inanunsyo ng Department of the Interior and Local Government na may sampung milyong pisong pabuya para sa makapagtuturo kay Quiboloy na nahaharap sa mga kasong child abuse, sexual abuse at qualified human trafficking. Tig isang milyong piso naman ang pabuya para sa ika-aresto ng iba pang akusado. Sabi ng D I L G, ipinauubaya na nila sa P N P kung kanino dapat ibigay ang sampung milyong pisong pabuya. Sa press con ng P N P kahapon, sinabi nilang isang impormante ang nagbigay ng tip na nasa loob ng A C Q College of Ministry Building sa K O J C compound si Quiboloy. Na-corner daw si Quiboloy at kaniyang mga kasama kaya napilitan silang sumuko.
Matapos questionin ng ilang senador, nagpaliwanag ang ombudsman kung bakit sa Tarlac Regional Trial Court sa Capas Tarlac nakasampa ang kasong graft laban kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
There is a circular issued by the court administrator wherein it states that all cases where the accused or one of the accused is a public official, the case shall be forwarded to the nearest R T C of the nearest judicial region from the judicial region where the official holds office.
The time we filed the information, Alice Guo was no longer a public official dahil dinismiss na si Alice Guo ng ombudsman. Kaya Capas Tarlac, mana- ah, mananatili dahil yun ang may jurisdiction sa Bamban.
Mhm.
Giit pa ni Tolentino, dahil hindi Tarlac R T C ang dapat humawak sa kaso ni Guo, hindi rin daw valid ang arrest warrant at ang utos na ikulong si Guo sa P N P Custodial Center. Senado raw dapat ang may kustodiya kay Guo kung walang arrest warrant mula sa korte. Sabi naman ni Ombudsman Martires, hindi pwedeng makipag-agawan ang Senado sa kustodiya ni Guo dahil mas matimbang ang arrest warrant ng korte kaysa contempt order ng Senado. Nagdesisyon ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na si Senadora Risa Hontiveros na respetuhin ang pasya ng korte hanggat hindi nare-resolba ang issue. Para naman kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Sandiganbayan dapat ang humahawak sa kaso dahil public official na may salary grade thirty si Guo. Lilinawin din daw nila ito sa Ombudsman. Tumanggi magbigay ng pahayag ang Tarlac R T C Branch one oh nine na may hawak sa graft case ni Guo.
Kinupirma ng ilang miyembro ng gabinete na inaprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsibak sa pwesto kay Immigration Commissioner Norman Tansingco.
Yes, uh, the President uh, has approved the dismissal of the uh, current uh, B I uh, commissioner. Yes, that is confirmed.
Papalitan siya, papalitan siya. Oh. If I were him, I'll resign already. Oh, mag-resign na lang siya.
Sabi pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, siya ang nagrekomenda sa Pangulo na alisin si Tansingco dahil hindi niya o di siya nasisiyahan sa trabaho ng Immigration Commissioner. Kasama na raw dyan ang isyu ng pagpuslit ni Alice Guo palabas sa bansa. Nang tanungin sa pagdinig ng Senado kahapon, sinabi ni Tansingco na sa media reports niya lang nalaman ang pagtanggal sa kanya at hindi pa raw siya formal na inaabisuhan. Sinubukan ng G M A Integrated News sa kunin ng pahayag ni Tansingco pagkatapos ng hearing pero hindi siya sumagot.
Gustong papanagutin ng Department of the Interior and Local Government ang sinumang nagkanlong kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ang kampo naman ni Quiboloy, hihilingin sa korte na ilipat si Quiboloy sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines, bagay na tinututulan ng Department of National Defense. Narito po ang aking unang balita.
August twenty-four nang simulang pasukin ng pulisya ang compound ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C sa Davao City. Misyon nilang maaresto si K O J C founder Pastor Apollo Quiboloy at iba pang akusado. Napasakamay ng mga otoridad si Quiboloy na ipinresenta sa Camp Crame. Ayon sa P N P, siya ang nakakap na may markang agila, balot na balot mula mukha hanggang katawan. Nakatakip din ang mukha ng mga kapwa-akusado at K O J C members na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Cemañes. Bago nito,
You have the right to remain silent.
binasahan sila ng Miranda rights at isinailalim sa booking procedure. Ang mga kuha sa kanila sa prosesong ito, binlur na ng P N P bago ipamahagi sa media. Maging ang kanilang mugshots. Nakakulong sila ngayon sa P N P Custodial Center. Ang iginigiit ng kampo ni Quiboloy, sumuko at hindi inaresto ang pastor.
An arrest is only made when there is an actual restraint of the person to be arrested. In this case, there was no actual restraint. He decided to uh, make the ultimate sacrifice of surrendering para matapos na po yung uh, sufferings ng kanyang mga miyembro.
Pero giit ni Pangulong Bongbong Marcos at ng Interior Department na corner sila kaya napilitang sumuko.
Hindi siya lilitaw kung hindi namin uh, hinabol ng husto. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. Desidido ang ating mga pulis at ang instruction ko sa kanila, etong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha na ninyo siya. And that's exactly what they did.
For me, it makes no difference kung sumuko ka man, no? Kasi yun na yun eh. Uh, practically, napaligiran ka na eh.
Giit ng D I L G Secretary, kalokohan ang pinapakalat na impormasyong sa labas ng K O J C compound sumuko si Quiboloy.
Kwentong kutsero yun. <laughs> Alam niyo kung bakit? Eh nasa labas ka na, di tumakas ka na. Ang tagal yung sinasabing <laughs> hindi siya magpapahuli, hindi ba?
Gusto ngayon ng D I L G na imbestigahan at panagutin ang mga nagkanlong kay Quiboloy. Handa naman daw ang abogado ng pastor na sumailalim sa posibleng investigasyon.
He had to meet his uh, um, leaders again. That is why on September eighth, there was already a decision that he will uh, surrender. And uh, on September eighth in the morning, I was informed about it. And in front of the I S A F uh, officers and the uh, P N P, the decision was made prior to September seventh, uh, wala siya sa compound.
Nanindigan din siya ngayon lang niya nalaman kung saan nagtago si Quiboloy.
He told me na sa bundok ng ah, Davao City. Uh, I was not able to ah, verify from him. Ah, masyadong mabilis ang mga pangyayari.
Biyernes ng nakaraang linggo nang makatanggap ang P N P ng tip na nagtatago sa loob ng A C Q College of Ministry si Quiboloy.
Isang libong S A F at SWAT ang naatasang palibutan ng lugar para matiyak na walang makalalabas. Ikinasa ang final assault pero may surrender feelers kaya naantala ang paglusob.
Alas diyes, nakarinig na kami ng feelers. So tumawag ang national headquarters dahil high level ang nagiging feelers, ang negotiations. So sige sir, i-hold ko hanggang alauna. Alauna, ang, ang alauna ko na, na, na assault is hold natin hanggang alas tres.
Ang gusto raw ng kampo ni Quiboloy ay sumuko at maisakay sa eroplano papuntang Maynila. Isang C one thirty plane ng Air Force ang dumating sa Davao at lumabas ng pinagtataguan sina Quiboloy. Sakay sila ng convoy na nagbiyahe sa kanila para isakay sa C one thirty. Sabi ng Pangulo, hiniling ni Quiboloy ang presensya ng Armed Forces of the Philippines sa kanyang paglantad. Pero pandagdag puwersa lang daw ang A F P at P N P pa rin ang nanguna sa operasyon.
Sana may presence ng A F P dahil wala daw siyang tiwala sa pulis. So, fine. Yun ang ginawa namin. But let's be very clear. This was a police-led operation.
May mga kasong qualified human trafficking at child abuse at sexual abuse dito sa Pilipinas si Quiboloy. Wanted din ng Federal Bureau of Investigation ng Amerika si Quiboloy para sa mga kasong sexual trafficking of minors, fraud, conspiracy, bulk cash smuggling at money laundering. Ngayon na ipatupad na ang arrest order ng korte kay Pastor Quiboloy, ay nasa kamay na raw ng hudikatura ang susunod niyang kahaharapin. Siniguro naman ng Pangulong mapoprotektahan ang kanyang mga karapatan sabay giit na walang special treatment na ibibigay sa kanya. Dinalaw si Quiboloy ng kanyang abogado sa P N P Custodial Center. Hihilingin daw nila sa korte na alisin doon ng pastor.
We filed a motion for the uh, transfer of his custody to the A F P, citing among other grounds uh, security reasons. And uh, we are hoping that the court would grant the same, no, or at the very least a, a, uh, a house arrest, knowing that he also he is already seventy-four years old, he has a health condition.
Pero ang Defense Department, tututulan daw ang mosyong ilipat sa A F P ang kustodiya ni Quiboloy. May mga istriktong operational security protocol daw ang mga pasilidad ng A F P. Kaya hindi raw ito ang ahensyang nararapat humawak sa kustodiya ng mga suspect sa mga kasong kriminal. Ito ang unang balita. Mariz Umali para sa G M A Integrated News. Mga kapuso, mga kapanayam din po dapat natin si Attorney Israelito Torreon, ang abogado ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero hanggang ngayon, hindi po siya sumasagot sa aming mga tawag at text message.
May nahuli na namang pasaway na motorista na dumaan sa EDSA busway. Naroon live si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Nagkasamuli ng operasyon ng S A I C dito sa EDSA Ortigas. Paulit-ulit man na nila ito nagawa, ay may nahuhuli pa rin. Mataas man itong uh, EDSA Ortigas flyover southbound lane, eh hindi rito makakalusot yung mga motorista na gustong gamitin shortcut yung EDSA bus lane. Dahil pagdating nila sa baba, may nakaabang ng mga operatiba ng uh, Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C. Ang uh, kanilang pakay dyan ay manita at magbigay ng mga penalty ticket. Bahagi ito ng kampanya nila na tiyakin ng bus lane para lang sa mga bus. Umagang-umaga kasi sa rush hour, may mga napara silang mga motorsiklo na dumadaan dito. Yung katwiran ng isang rider na ating uh, na cover ay uh, nagmamadali raw siya sa trabaho. Ang isa naman, ang sabi, ngayon lang daw siya dumaan ng EDSA. Pero alam mo kuya, ignorance of the law excuses no one, ayon nga sa mga operatiba. At uh, ngayon, ang live na situation dito ay meron din kakahuli lang private naman na sasakyan. So paalala ulit, para maiwasan yung ganitong hassle, eh wag na lang dumaan dito sa bus lane. No? Either may magbabantay man o wala. At uh, traffic situation naman dito sa southbound lane ay uh, moderate to light ang uh, daloy ng trapiko, at sa northbound ay ganun din ang uh, sitwasyon so far. Ito ang uh, unang balita mula rito sa EDSA Ortigas, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nananawagan ng China sa Pilipinas na isaalang-alang daw ang magiging kahinatnan ng relasyon ng dalawang bansa sa gitna ng tensyon sa South China Sea. Sa isang komentary na nakapublish sa People's Daily, sinabi roon na ang relasyon ng Pilipinas sa China ngayon ay nasa crossroads dahil sa sigalot sa South China Sea. Dialogue at consultation daw ang nararapat gawin at hindi confrontation ayon sa article. Sa mga nakalipas na buwan, nagbabal- nagpapalitan po ang Pilipinas at China ng akusasyon kaugnay sa mga harassment sa South China Sea. Wala pang pahayag ang Malacanang at Department of Foreign Affairs kaugnay sa artikulo. Pero dati nang sinabi ng ating gobyerno na mas pinipili pa rin nila ang mapayapang paraan ng pagresolba sa mga issue kaugnay sa China.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.